Ayun, sir.
Diskarte ka talaga, Tata.
Naman, ako pa ba? Tsaka, kulang pa nga to sa pagligtas mo sa akin eh.
Pwede ba pahigop ng sabaw?
Sige, masarap yan.
Masakit kasi yung tagiliran ko. Umaangat yung kamay ko.
Sige, ako na. Oh, bebe naman nito. Ang galing.
<clears throat>
Manamit, di ba la?
Manamit. Kaso napaso lang ako eh.
Ay, sorry.
Natikman ko din kasi yung batuan. Tagal kong iniwasan yung lutong may batuan eh.
Oh? Bakit naman? Eh, wala akong kilalang Ilonggo na hindi mahilig sa batuan.
Naalala ko kasi yung kuya kong namatay. Paborito niya lahat ng mga lutong may batuan. Kaya, when he died in the accident, siguro dahil ayoko siyang maalala, iniwasan ko lahat ng mga luto at mga paboritong pagkain niya.
Ah! Kaya pala nung narinig mo na nag-uusap kami ni Julius tungkol doon sa kuya mo eh, nagalit po kayo. Eh, ba't naman ayaw mo siya maalala, sir? Ay, sorry na. Sir, kung di ka komportable, hindi na mangulit. Sabihin mo lang sa akin. Kain na.
Si Kuya Vincent kasi, magaling yun sa lahat ng bagay. He was the one destined to take over the company. But when he died, walang choice si Mama at si Sir Gov na ipasa sa akin ang kumpanya. But I can tell when I look at them in the eyes, deep inside, I know that they wish na sana ako na lang yung nawala at hindi si Kuya.
Baka naman ikaw nag-iisip niyan, sir. Uy, masama yung ganyan.
Don't get me wrong. It doesn't bother me. Sanay naman ako sa trato ng mga magulang ko sa akin.
Ang daldal mo pala, no, sir? Akala ko ba gutom ka na? Kumain ko na kaya. Bakit po?
Gutom na nga ako eh.
So, kumain ka na.
Sakit nga yung tagiliran ko.
Hindi na nga, ako na. Ah nga.
Ha?
Ah. Ay, sorry. Yan. Manamit?
Manamit.
Mm. Chicken. Mm. Mm. <laughs> Okay.